Good morning, good morning mga kasweldo. So nandito na tayo sa ating destinasyon. Nandito tayo sa Batangas. <laughs> Sa Batangas. So ayan, magkakape lang daw kami. Ay, magkakape. Magpapares lang kami. <laughs> So nandito kami, kukuha kami number. <laughs> So ayun mga kasweldo, nandito na tayo sa Kuya Oliver's Gotohan. So pang number fifty kami. <laughs> Number fifty na kami. Ganito oras na yan, number fifty. <laughs> Ayan, number fifty. <laughs> So hintayin natin. Wait, wait tayo. Mga kasweldo, so um, alas sais dumating kami rito. So napakadami na ng tao. So talagang dinadayo pala talaga itong lugar na to. So hintay kami kasi number fifty na yung nakuha namang number. <laughs> Ang daming tao. So mamaya na ulit mga kasweldo. Ayan. Guys, andito tayo ngayon sa Batangas kay Kuya Oliver.
San Juan, Batangas.
Ayan, si Kuya Oliver, ang sikat na dinadayo ng mga riders at mga galing pa ng ibang lugar.
Taga saan kayo, sir? Taga saan?
Makati, sir.
Oh, shoutout sa mga taga Makati. Oh, sinsay na kayo.
Ayan, Encinas, yung EncinaskKatapusan, sir. Ayan.
Ayan.
Vlog. EncinaskKatapusan na
Encinas Katapusan, mga ka... Anong pangalan tawag sa iyong mga followers? Ang tawag mo?
mga followers ko, eh. Mga kasweldo.
Mga kasweldo!
Ayan. <laughs>
Para na, bagong sweldo! <laughs> Para na kayo!
Ayan.
Ayan.
Thank you, thank you kaya, thank you.
Sinsay na, sinsay na. Sige.
So, ayan mga kasweldo, ayan, sa wakas. <laughs> Sa wakas, nakaupo kami, nakaupo na kami. After five hours.
Five hours waiting.
<laughs> five hours waiting. <laughs> Nakakaupo na kami. So, dumating kami six A M <laughs> Ha?
Five yun, gaga. Mga five.
five, oh, bago mag six. Dumating kami. So, ayan, nakaupo na kami. <laughs> Good luck sa amin at sa akin.